So, magandang araw sa lahat guys, no? So, ngayon may panibagong tutorial lang po tayo. Panibagong, panibagong troubleshooting sa laptop na to. So, yung laptop na to is thirty-one ten pa rin. Ang error niya is to nag-paper jam. So, ngayon, kung ito yung mga kadalasang nakikita nyo o na-encounter nyo ng problem, so walang papel. Wala kayong nakikita ang papel, no? Nag-paper jam siya, basta ganito. Sabi ng customer sa akin, reset daw. So, hindi to reset. Dahil pag reset, doon lang kami na doon. Dahil pag reset, dalawa to. Dalawa sila nagbe-blink. Sabay-sabay nagbe-blink. Saka yung power nagbe-blink. So, ngayon, paper jam to. Basta isa lang. Yan, paper now. Paper jam yan. So, tinitingnan ko walang papel. Pero, doon ko na nalaman, lapit dito, dito doon, doon. Ngayon ko na nalaman na mayroon palang mga bagay pa rin na nakapasok sa ilalim. Walang papel pero may mga uh, gamit sa loob. Ikaw lang light. So dito yan, oh. So nakikita mo dito. Dito. So pag angat ko ng ganyan, so doon ko nakita na kasi makapag-print naman siya. So kita nyo, mag-print tayo. Photocopy. Photocopy tayo. Oh, photocopy siya. Nagpi-paper feed siya, no? Kaso hindi na tumutuloy. Diyan lang, stock up lang siya. So, doon ko napagtanto na meron pala talagang bagay na nakabara. Ito po yun. Iwan ko kung ano to. Pero para tong ballpen. Sa sign pen to. Ay. So, ay nako. Ito pala isang ano, rubber band. Pwede lang natin bunutin dito. Pero hirap to bunutin. So, kailangan nyo lang i, ano to. Uh, push lang tong sa baba o sa likuran para umangat tong dito. May sa likuran dyan. Ayan, angat nyo lang yan. Pag mag-paper jam din, may mga papel ganyan din gagawin nyo para mahila nyo yung mga bagay o mga papel na nag-paper jam. Ayan lang. So ito pala yung dahilan. Charan! I-picture dong. Kana sa boss. Okay. So yun lang. So yun lang pala yung problema, no? Hindi pala papel kundi mga bagay. So kayo dyan, ingat-ingat kayo. Check nyo yung maigi yung mga gamit nyo. Dapat meron tayong takip para hindi matapunan. Okay, layo. So ngayon, check natin kung mag-error ba. Labas siya. So wala na. Wala na. So, try natin mag-print. Print tayo.
Good na. Tuloy-tuloy na siya guys. Kaso lang, pero parang may problema. Dahil sa papel to. Pero okay na siya kinakain. Dito lang yung papel natin kasi yung ano yung papel natin. Use na kasi to eh. Kaya medyo lukot-lukot, hindi kinain ng maigi. So ulit, isa pa. Baka meron din problema dito. Ito yung problema, no? Kasi galing nito. Post na daw, post mo daw. So, video tayo ulit. Okay na. So, yun lang kasi lukot. Uh, pahabol natin. Kamay natin. Para may may ano talaga. May kulay. Okay. So, ganun lang po yung problema. So, sa mga hindi pa nakapag-subscribe dyan, mga kapatid, ayan. Para updated kayo sa mga bago natin mga tutorial, mga troubleshooting, lalo na sa mga printer, laptop, at ano man dyan, window. Subscribe kayo at click na rin yung notification bell. At kung nagustuhan nyo man yung ating troubleshooting sa araw na to, paki-like na rin. So, yun lang po. Maraming salamat.